Magandang hapon sa ating lahat. Yan. Andito tayo sa likod ng bahay. Ipapakita ko doon ata. Ano yan eh? Langka. Ayan, langka. May langka yan. Yung sako dyan is ano na, naburit. Tungod sa sobrang laki. Ayan. Ayan, palibot. Yan ang kabing. Galing po ako sa ano, sa ospital. Kaya ngayon ako naka-update sa aking mga ano, video. Pasensya guys. Ngayon pa lang ako nagpapakita. Ayan oh, mayroon pang ano, bandage. Ano lang, mababa yung dugo. Ayan, niraspahan. Ayan, God's will. Maganda naman. Ayos na. Yan, gandang hapon sa ating lahat. Yan. Kumusta, kumusta mga guys? Ito lang ang video ko kasi hindi ako naka-update dahil busy ang life doon sa ospital. Mahirap talaga. Pag nasa ospital ka, nasa karamdaman. Ayan. Yan po. Thank you very much. Bye-bye. God bless everyone. Yan lang po. Hindi ko tagal magtayo kasi sakit pa. <laughs> Bye-bye. Thank you. Bye-bye. I love you tanan. I love you to all.